Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Si Tanya ay isang college student, nineteen years old at may boyfriend. Isang dalaga na nangangarap pa lang na maging isang sikat na modelo. Bagamat sexy at maganda, hindi siya makafocus sa pagmomodel dahil sa pag-aaral. At isa pa ay natatakot siya dahil marami siyang nababalitaan na mapagsamantalang mga manager. Kaya sa huli ay hindi niya alam kung paano siya magsisimula. Maganda si Tanya. Matangkad at mistisahin talaga ang mukha. Kaya naman masasabing parang nakajackpot sa loto ang kanyang nobyo na si Gary nang sagutin siya ng dalaga. Ilang buwan pa lang ang nakalilipas. Ayaw pa sana ni Tanya na makipagrelasyon. Pero dahil nasa tamang edad na ay kusa nang hinahanap ng pagkatao niya ang lambing ng isang lalaki. Kung sa bagay, mabait at maalalahanin naman ang nobyo niyang si Gary. Nakilala niya to dahil laging nagpapapansin ito sa kanya sa school campus nila. Engineering ang kurso ng lalaki. Samantalang tourism naman ang kasalukuyang tinatapos na kurso ng mistisang dalaga. Isang hapon, matapos ang klase, kasama ni Tanya ang kanyang boyfriend sa kanyang inuupahang maliit na kwarto malapit sa school niya. Magkayakap sila sa kama. Pawisan at hingal matapos tugunan ang kanya-kanyang pangangailangan. Ngunit sa isang banda ay tila may tampo sa mukha ng magandang dalaga. Han, sorry ah. Sobrang sexy mo kasi kaya hindi ako tumagal. Saad ang boyfriend niya. Okay lang, Han. Matipid na sabi naman ni Tanya na halata pa rin ang pagkakadismaya sa boyfriend. Nga pala, Han, birthday na ni Dad sa Friday. Punta ka ha? Oh gosh. Muntik ko nang makalimutan. Buti't pinaalala mo. Magsusuot ako ng magandang dress na pang-model talaga. Biglang napalitan ang tampo ni Tanya ng excitement dahil sa paparating na event na kanyang dadaluhan. Ito ang unang beses na pupunta siya sa bahay ng nobyo para ipakilala siya nito sa pamilya. Oo, Han, sobrang proud ko pa naman sa'yo, saad ni Gary.
Lumipas ang ilang araw. Sumapit na nga ang kaarawan ng dad ni Gary. Dumating ang magkasintahan bandang hapon matapos ang klase nila. Suot ni Tanya ang nakakaakit na dress na may slit sa gilid na talagang kapansin-pansin dahil litaw ang kagandahan ng katawan nito. Ah, Dad. Si Tanya nga pala. Girlfriend ko. Pakilala ni Gary sa maganda niyang nobya. Happy birthday po, Tito. Agad naman nabati ni Tanya sa matanda. Thank you, iha. Ang ganda pala ng nobyo ng iho ko ah. Sabay ngiti nito. Bakit naman tito pa? Dad na lang ang itawag mo, iha. Oh, Ninong! Nandiyan na pala kayo. Saad ni Gary sabay mano sa isang matanda. Ah, Tanya? Ninong ko nga pala. Good evening po. Sabay ngiti ni Tanya sa matanda. Good evening, iha. Napakaganda mo naman. Inabot ng matanda ang kamay ng dalaga at hinalikan. Magaling talagang pumili itong inaanak ko. Dagdag pa nito. Si Mister Ramos ay isang mayaman na negosyante. Maraming koneksyon sa gobyerno. Maraming kakilalang mayayaman din na negosyante katulad niya. Pero ang edad ay matagal nang lumipas sa kalendaryo dahil nasa edad singkwenta y siyete na ang matanda. Matapos nilang kumain, ay uminom ng wine ang magkasintahan at nagkwentuhan ng mga bagay-bagay sa kanilang buhay. Ikaw, Han, ha? Hindi mo sinabi sa akin ang yaman niyo pala. Saad ni Tanya. Hindi naman, Han. Yung pinakilala ko sa'yo kanina, si Ninong. Siya talagang mayaman. Negosyante kasi. Saad ni Gary. Oh, bigla ko naalala, Han. May business din pala si Ninong sa magazine industry. Dagdag ni Gary nang may bigla itong maalala. Talaga, Han? Baka pwede niya akong matulungan sa pagmomodel. Excited naman na sabi ni Tanya. Lumapit sila sa table kung saan nagiinuman ang magkukumpare kasama si Mister Ramos. Nong, pwede ba kitang makausap sandali? Bulong ni Gary. Sure, iho. Si Tanya po kasi, matagal nang gustong magmodelo. At naalala ko na may magazine business din kayo. Baka naman pwede akong humingi ng tulong sa inyo. Tumingin naman ang matanda kay Tanya. Si Tanya naman ay ngumiti lang sa kanya. Sure, iho. Pero pag-usapan natin yan sa susunod na araw. Sa ngayon, mag-enjoy muna tayo sa party, okay? Saad ng matanda. Okay po, Ninong. Lumipas pa nga ang ilang oras hanggang sa unti-unting nalasing si Gary dahil sa tatlong boteng beer na kinuha nito para sa sarili.
Hon, sa tingin ko lasing ka na, sabi ni Tanya. Medyo nahihilo na nga ako, Han eh. Tara sa kwarto, medyo inaantok na rin kasi ako. Sabi ng boyfriend niya na lasing na lasing na. Si Tanya man ay lasing na rin pero nakokontrol pa naman niya. Sadyang mahina lang talaga sa alak ang kanyang nobyo. Inakay na nga ni Tanya si Gary papunta sa kwarto nito. Pagkarating sa kwarto ay humiga sila sa kama. Dahil sa epekto ng alak ay matamis na sinuyo ng halik ni Tanya ang nobyo. Hanggang unti-unting inalis ng dalaga ang suot na dress habang nakasampa sa nobyo. Medyo natagalan si Tanya na kalasin ang dress niya dahil iniingatan niya to. At isa ito sa ginagamit niya sa pag-a-apply ng modeling noon. Pero maya-maya lang, pagtingin niya sa boyfriend niya ay humihilik na to. Nakatulog na pala to sa sobrang pagkalasing. Asar na asar si Tanya dahil binigo na naman siya ng kasintahan na ibigay ang aliw na kailangan niya. Hmm? Nakakasar ka na talaga. Lagi ka na lang ganyan. Sabi ni Tanya sa nobyo kahit tulog na to. Sa sobrang inis ni Tanya, naisipan niya na lang uminom. Sinuot niya ulit ang kanyang dress at dali-daling bumaba. Pagbaba niya ay nakasalubong niya si Mister Ramos na papunta naman ng C R. O iya, saan ka pupunta at nasaan ang inaanak ko? Tulog na po dito. Napasobra po sa alak. Iinom lang po sana ako ng wine pampaantok. Okay, iha. Sabi nga ni kumpare, feel at home. Paglagpas ni Tanya ay tiningnan niya ang katawan ng dalaga. Napangiti ang matanda. Habang umiinom mag-isa si Tanya, lumapit si Mister Ramos sa kanya. O iha, kumusta? Malakas ka palang uminom. Sabay ngiti ng matanda. Hindi naman po, tito. Hanggang wine lang po ako pero hindi ko po kaya yung ibang mga alak. Oh, I see. Siya nga pala, tungkol sa sinabi ni Gary sa akin. Aspiring model ka raw? Yes po. Kaso po di ako masyadong makafocus dahil sa study and natatakot akong maloko ng ibang managers. Tama yan, iha. Dapat mag-ingat ka. Di bale, tutulungan kita, iha. Punta ka lang sa office ko sa Monday para mapag-usapan natin yan. Binigyan siya ng calling card ng matanda. Talaga po? Thank you po ah. Pupunta po ako after ng klase ko. Sabi naman ni Tanya at natuwang-tuwa. O siya, iha. Uwi na ako, ikaw ba? Sige po, mamaya po. Uwi na rin po ako. Magbubook na lang po ako ng Grab. Ingat po kayo.
Lumipas ang araw, hindi pinapansin ni Tanya ang boyfriend niya dahil naiinis pa rin siya dito. Kaya naman sumapit ang Lunes, ay di alam ni Gary na pupunta ang maganda niyang nobya kay Mister Ramos. Pumunta si Tanya sa office ni Mister Ramos matapos ang klase nito. Pero dahil nasa meeting pa ang matanda, ay nag-antay muna siya ng ilang minuto sa lobby. Makalipas ang trenta minutos, ay tinawag na rin siya ng sekretary nito. Pagkarating ng office ni Tanya, napansin niya na malawak to. May mamahaling sofa pa nga. Good afternoon po. Bungad ni Tanya sa matanda. Sige iha, upo ka muna dyan sa sofa. Akala ko mag-a-apply ka para sa modeling. Bakit naman ganyan ang suot mo? Patanong na sabi ni Mister Ramos. Galing kasi ng school si Tanya kaya naka-uniform pa siya ng blouse at palda ng mga oras na yon. Opo, eh galing pa po kasi ako ng school and nakalimutan ko pong magdala ng damit na pang model. O sige iha, okay lang yan. Nga pala, nakapag-audition ka na ba dati? Opo, pero sa mga mall lang po. Tinry ko lang din po. Okay iha. Pero alam mo naman na siguro iha na kasama sa modeling ang pagsusuot ng mga hindi pangkaraniwang suot, hindi ba? Yes po. Okay, sige. Tayo ka nga tapos maglakad ka na parang isang model then umikot ka. Utos ni Mister Ramos. Ginawa naman ni Tanya ang pinapagawa ni Mister Ramos. Pero hindi kumbinsido si Mister Ramos. Okay naman, iha. Pero hindi ko masigurado gawa ng naka-school uniform ka. Saad pa ng matanda. Baka pwede nating tanggalin yung blouse. Tapos maglakad ka ulit. Dagdag pa ng matanda. Napaisip sandali si Tanya. Pag inalis niya kasi ang blouse, ay nakapanloob na lang siyang haharap sa matanda. Pero inisip na lang ni Tanya, nakasama siguro yun sa requirements lalo't hindi pipitsuging magazine agency ang ina-applyan niya, hindi tulad sa mga mall lang. Sige po, ah, sandali lang po. Tumalikod si Tanya at tinilapon ang blouse sa sofa. Pagharap niya sa matanda ay nakakross pa ang braso niya sa kanyang harapan. O iha, bakit ka nakaganyan? Hindi pwede sa modeling ang mahiyain, puna ng matanda. Dahil desidido na si Tanya ay hindi na siya nag-alinlangan pa. Ibinaba niya ng kanyang mga braso sa harap ng matanda.
Palihim naman na napangiti si Mister Ramos at natakam sa dalagang kaharap niya. Maya-maya ay ginawa ulit ni Tanya ang panglakad na parang isang modelo. Pero hindi pa rin nakontento ang matanda. Hanggang sa pati palda ay pinakalas na rin ni Mister Ramos. Wala nang nagawa si Tanya kundi lakasan na lang ang loob para sa kanyang pangarap. Pero nang muli siyang utusan ng matanda, na kalasin na lahat at wala nang itira sa sarili, ay medyo nagulat na ang dalaga. Ha? Bakit naman po kailangan yun? Medyo malumanay na pag-angal ni Tanya. Kailangan talaga, iha. Pero huwag kang mahiya sa akin. Sanay na ako dyan. Marami na akong model na napasikat. Sagot ni Mister Ramos. Kung sa akin pa lang ay nahihiya ka na. Paano na lang pag nasa stage ka na or nasa magazine ka na? Dagdag pa nito. Nag-isip ng malalim si Tanya. Iniisip niya na pag pinakawalan niya tong pagkakataon na to, baka mahirapan ulit siyang makahanap ng mapagkakatiwalaan ni manager na big time na katulad ni Mister Ramos. Kaya't sa puntong yun, ay tuluyang sumunod si Tanya sa gusto ng matanda. Napakagat-labi ang matanda. Sabay lumapit sa dalaga, sabay haplos sa bewang nito pataas. Nagulat si Tanya pero wala na siyang nagawa. Napakaswerte naman pala ng inaanak ko sa'yo, iha. Pero wag mong sabihin pinapalampas pa ni Gary ang ganitong klaseng kalidad ng babae. Sabay ngiti ng matanda. Natawa si Tanya ng bahagya dahil tama ang hinala ng matanda. Hindi niya alam kung paano nahulaan yun ni Mister Ramos. Pero sa puntong yun, medyo mapapansin na sa dalaga na komportable na siya sa matanda at nawala na ang pagkailang niya rito. O sige iha, upo ka muna. Sumunod naman si Tanya at umupo sa sofa. May tinawagan saglit si Mister Ramos. Binilin sa sekretarya na huwag siyang istorbohin kahit sino pa ang dumating. Maya-maya ay umupo din si Mister Ramos sa tabi ni Tanya. Sa totoo lang, iha, maganda at sexy ka. Pwede kang maging model. Pero dahil marami kang karibal, mahihirapan kang sumikat. Saad ni Mister Ramos. Pero sa tulong ko, magagawa mong maging sikat na model katulad ng iba. Dagdag pa nito. Talaga po? Thank you po. Tuwang-tuwa namang sabi ni Tanya. Pero sa isang kondisyon. Kung makakaya mo akong pasayahin sana, iha. Sabay akbay ng matanda sa bewang ng dalaga. Uh, ano pong ibig niyong sabihin? Tanong ni Tanya. Ngunit medyo naiisip niya na rin kung ano bang kapalit ng hinihingi nito.
Kasi iha, alam mo naman siguro kung ano ang gusto ng isang matandang katulad ko, hindi ba? Hanggang sa tuluyang napahaplos si Mister Ramos sa hita ng dalaga. At sa puntong yon, alam na ni Tanya ang nais ng matanda. Kahit siya man ay nadala na sa sitwasyon na kinakaharap. Lagi kasi siyang binibigo ng nobyo pagdating sa kama, kaya talagang matindi rin ang pangangailangan niya ngayon bilang babae. S- sige po, payag na po ako. Hindi na nag-atubili pa ang dalaga. Alam niyang sa pagkakataong to ay matutugunan siya o matutulungan siya ng matanda sa pangarap niya. At siya rin ay makakatulong sa matanda para ibigay ang kasiyahang hinihingi nito bilang kapalit. At sa puntong yun, ay unti-unting dumapo ang halik ng matanda sa leeg ng magandang dalaga paibaba. Napatingala na lang si Tanya at napapikit. Hindi makapaniwala si Tanya na sa edad niyang yon ay nagawa niyang pumatol sa ubod ng tandang lalaki na ninong pa mismo ng kanyang nobyo. Wala siyang magawa sa oras na yun. Ayaw man niya, pero nanaig ang uhaw na matagal niyang kinikimkim dahil hindi siya magawang aliwin ng sariling nobya nitong mga nakaraang araw. Isa pa ay ang kagustuhan niyang matupad ang pangarap na maging isang model na lalong nagbigay ng lakas ng loob sa kanya, lalo't pinangakuan siya ni Mister Ramos na tutulungan siya sa bagay na to. Aminado si Tanya ng mga oras na yon na higit na mahusay ang matanda sa boyfriend niya dahil para siyang hihimatayin habang buong puso nitong hinahayaan ang matanda na magpakasawa sa kanya. Wala siyang magawa sa oras na yon kundi tumugon dahil sa totoo lang ay hindi niya mawari ang sarili. Baliw na baliw na rin siya sa pagkakataong yon. Ilang minuto pa'y namalayan na lang ni Tanya ang sarili na nakasampa na sa kandungan ng matanda, kasabay ng pag-uga ng mamahaling sofa nito sa opisina. Halos atakihin sa puso si Mister Ramos ng mga oras na yun. Hindi niya lubos akalain na ganito ka-agresibo ang kanina lang ay mainhing dalaga na nasa kanyang kaharapan. Mga ilang minuto ang lumipas nang tuluyang bumagsak ang dalawa sa sahig katabi ng sofa. Nagkangitian pa ang dalawa bago kumalas sa isa't isa. Mabilis na nagpaalam si Tanya sa matanda at umuwi na. Habang nagpapahinga sa kwarto, si Tanya ay tila malalim ang iniisip nito. Hindi siya makapaniwala pa rin na naibigay niya ang sarili sa isang matanda. Pero sa huli ay napangiti ito, sabay pumikit at natulog.
Kinabukasan ay may tumawag sa kanyang modeling agency. If interested daw ba siya sa offer. Natuwa naman si Tanya dahil totoo ang pinangako ni Mister Ramos sa kanya. After a week, naging ganap na siya na model. At nakipaghiwalay na rin to sa kanyang boyfriend dahil alam ni Tanya na hindi pa siya handa para sa isang seryosong relasyon. At isa pa, ay uunahin na muna niya ang kanyang career. One time after ng kanyang modeling, nasa office siya ni Mister Ramos. Pawisan, habang nakasampa sa matandang naging dahilan kung bakit natupad ang kanyang pangarap. Para kay Tanya, isa yung malaking utang na loob na dapat niyang ibalik kung kailan gustuhin ng matanda. Madaling sumikat si Tanya dahil sa impluwensya ng matanda at aminado ang dalaga na napamahal na rin sa kanya si Mister Ramos na nakitaan niya ng pagkasweet at maalalahanin nang tumagal ang kanilang lihim na relasyon. Pero makalipas lang ang limang taon, biglang naatake sa puso ang matanda, dahilan para mamaalam na to ng tuluyan. Labis na nalungkot si Tanya ng panahong yon. At hanggang ngayong may asawa na siya, ay hindi pa rin niya makalimutan ang kabutihan ni Mister Ramos. Hanggang dito na lang po ang ating istorya.